Welcome to my vlog. Yan, nagpiprito na ng turon. Banana turon, guys. Yan, luto na ang banana turon. Yan. Banana turon. Very crunchy. Banana turon, guys.
Hindi ko to. Nagustuhan ko talaga ano ano. Nagustuhan ko talaga ang ano ba yung... Ha?
Sinigang na bangus.
Ha?
Sinigang na bangus, guys.
Lulukuhin ko si Epek.
So, sarap ang gulay, oh.
Sabihin ko, siguro nagpaalam.
Regado ng gulay, guys. Itong sili to, hindi maanghang to. Isang kalderong malaki ang sinigang na bangus. Yan, guys.
Ganun na lang ako. Oo, kasi exercise baby.
Quick, quick.
Kaya
Huwag mo na kami sasakit, baka kami
pero kailangan talaga yan. Kasi
Turon is the best. Thank you for watching.